What's up mga pare koy? Welcome back sa ating Anime Tagalog Talakayan. Kamusta kayo? Sana'y nasa maayos lang kayong mga kalagayan. So ngayon nga ay ating tatalakayin ang patungkol sa mga angkan na umiiral sa Naruto at kung sino nga ba ang kinikilalang pinakamalakas na karakter dito. At syempre kasama din dito is yung mga hindi masyadong nakilalang angkan pero pangmalakasan naman ang ninjang meron sila. At kasama din dyan is yung mga karakter na kilala naman natin pero hindi natin akalain na galing pala sila sa mga angkan na yon. Kaya tara mga pare koy at atin nang umpisahan. At una na natin papasukin dito ang angkan ng Aburame. Ang angkan na may kakayanan na mautusan o makontrol ang mga insekto. At ang kinikilalang pinakamalakas na karakter naman sa angkan na ito ay walang iba kundi itong si Shino Aburame. Lods, teka muna, may mas malakas pa kay Shino. At ito nga ay si Torune Aburame. Dahil alam naman natin, Lodi, na itong si Torune mahawakan ka lang, eh matik dedo ka na. So may punto naman yung iba dito mga pare ko yun, no, na underrated nga din kasi itong si Torune. Mas delikado yung abilidad niya kumpara sa ibang miyembro ng Aburame. Pero para kasi sa akin, mas malakas pa rin sa kanya si Shino Aburame. Simple lang mga pare koy, dahil si Torine ay natalo ni Shino Aburame. Kaya ayun mga sir, itaga na natin sa bato, itong si Shino ang pambato ng Aburame clan. At ang kasunod naman na angkan dito sa ating listahan ay itong Inuzuka clan, ang angkan na mga mahilig sa aso. At ito yung angkan na masabi natin na more than dog friendly dahil kahit anong aso ay mamahalin nila. Kahit aspin pa yan sir, mamahalin at tatanggapin nila. Hindi yan sila nagbe-base sa kung anong breed ng aso mo. At ang pinakamalakas naman o pambato sa angkan na ito ay wala nang iba kundi itong si Kiba, si Boy Gatsuga. Gatsuga! Triple-headed dog, labas! Bang! So ayan nga mga sir, si Kiba ang pambato nitong Inuzuka clan. At itong kasunod na angkan na babanggitin natin mga parekoy ay malamang ang karamihan ay hindi pamilyar. At ito nga ang Hozuki clan, ang angkan na kinabibilangan ni Suigetsu. At ang kapatid nito na si Mangetsu nakabilang o miyembro ng 7 Ninja Swordsmen of the Mist. So idol, ibig sabihin pala mas malakas si Mangetsu dito kay Suigetsu dahil itong si Mangetsu ay miyembro ng 7 Ninja Swordsmen of the Mist. So tama naman niya mga pare ko, mas malakas si Mangetsu kumpara kay Suigetsu. Pero hindi si Mangetsu ang pinakamalakas sa angkang ito dahil may mas malakas pa sa kanya mga pare koy. At ito nga ang second Mizukage na si Gengetsu. Ito mas grabe to mga pare koy, grabe genjutsu nito. Nakita naman natin 4th Great Shinobi War. Napakarami na bihag ng kanyang genjutsu na tinatawag natin na Demonic Illusion Steaming Multi-Story Building, Kyujinoro Kaku. At kinakailangan pa ng dalawang Kage level para matapatan itong si Gengetsu. At lahat din ng kayang gawin ni Suigetsu at Mangetsu ay kayang-kayang gawin nito ni Gengetsu. So ayun mga pare koy, ang pambato nitong Hozuki clan ay itong second Mizukage na si Gengetsu. At ang kasunod sa ating listahan ay itong ang Yamanaka clan, ang angkan ng psychology na babasahin ng pag-iisip mo. At ang pinakamalakas o pambato sa angkang ito ay itong ama ni Ino na si Inoichi. Yes mga sir, mas malakas si Inoichi kumpara kay Ino dahil hindi hamak na mas malawak ang karanasan ni Inoichi kumpara sa kanyang anak. Pero siguro sa time skip Boruto 2 Blue Vortex, marahil na mahigitan na nga ni Ino ang kanyang ama. Lalo't si Ino na rin naman ang head ng sensory unit at mas kinikilala na rin sa kanilang angkan. At ang kasunod na angkan naman dito sa ating listahan ay itong Haruno Clan, ang angkan na pinili ni Sasuke upang mapagpatuloy ang kanilang lahi. At syempre matik na si Sakura na ang pinakamalakas sa angkang ito. Lods, I think yung tatay ni Sakura ang pinakamalakas dyan. Kasi nga naging Hokage pa yan, di ba? So mga pare ko, pwede naman yon. Kaya lang kung totoo nga ba talaga ang bagay na yon. Dahil nga ang bagay na yon ay nangyari lang dun sa the movie Road to Ninja. Kaya yun mga pare ko yun, no, si Sakura pa rin na pinakamalakas sa angkan ng Haruno. Guys, remind ko lang ha, Naruto level tayo, hindi tayo Boruto level. Okay, ang kasunod na angkan sa ating listahan ay ito ang Namikaze Clan. At matik na si Minato ang pinakamalakas sa angkang ito dahil siya lang naman ang karakter dito na galing sa Namikaze Clan na kilala natin. Wala nang papantay sa kanya mga sir. At ang kasunod sa ating listahan dito ay ang angkan ng mga malulusog. Ito nga ay ang Akimichi Clan. Hindi sila mataba guys, malusog lang sila. Yan nga ang laging pinapaalala ni Choji. At syempre siya na nga rin ang kinikilalang pinakamalakas sa kanilang angkan. Isipin nyo guys, naka giant mode plus butterfly mode, eh binakbakan nga yung Gedomazo. Sapakan sila par. At ang kasunod naman dito sa ating listahan na isang angkan na hindi nga rin masyadong nakilala ay ito ngang Yuki Clan. Ang angkan na kinabibilangan ni Haku. So based nga din sa nakita natin, dahil nga may Kekkei Genkai din si Haku, eh matik dito na siya na ang pinakamalakas sa angkan nila. Nakita naman natin guys na pinaglaruan lang sila Naruto at Sasuke na para matapatan at mapigilan itong si Haku, eh kinakailangan pa ni Naruto na makapag QB Chakra Cloak. So imagine kung lumaki pa o tumanda pa si Haku, no? Isipin nyo na lang, mas magiging mas mahirap tong kalaban o mas magiging mas malakas pa itong ninja. Kasi nakita naman natin, di ba, 4th Great Shinobi War nung binuhay ito, eh mas lalo pa nga itong naging mahirap pigilan. Shippuden level na yung mga pumipigil kay Haku dyan. At partida, kinokontrol pa sila dyan ni Kabuto. Pero ang hirap na nga agad nitong kalabanin. So ayan nga ang Yuki Clan mga pare koy, ang angkan na kinabibilangan ni Haku. At ang kasunod na angkan dito sa ating listahan ay itong Shimura Clan, ang angkan na kinabibilangan ni Danzo, ang kaisa-isahang ninja na naging Hokage sa loob ng isang araw. Or wala pa atang isang araw. Pero okay na yon, at least naranasan niya ang trial version ng pagiging Hokage. And syempre si Danzo lang naman ang nakilala natin sa angkang ito, eh matik siya na rin ang pinakamalakas o representative na bubuhat sa angkang ito upang makilala. At ang kasunod naman sa ating listahan dito na isang angkan na pangmalupitan ay itong angkan ng Nara. And syempre mga pare ko, matik na si Shikamaru ang pinakamalakas sa angkang ito. Kaisa-isahang Nara member na nagawang makakana ng Akatsuki member. At ito nga ay si Hidan. Kaya si Shikamaru na rin na kinikilalang pinakamalakas dito sa kanilang angkan. At kahit mismong ama rin naman ni Shikamaru na si Shikaku ay humahanga sa kanya. At ang kasunod na angkan dito na hindi rin masyadong kilala, mga pare koy, heto na, ang Kaguya Clan. So take note mga pare koy, hindi ito Otsutsuki Clan. Ito yung angkan na pinagmulan o kinabibilangan ni Kimimaro. Actually ano sila, isang angkan na kinabibilangan O descendant ni Kaguya Otsutsuki. Kaya sila may mga abilidad din ng tulad ng kay Kaguya Otsutsuki na kayang i-manipulate ang mga buto sa katawan tulad ng All-Killing Ashbone. Pero hindi naman ganun kaduga tulad ng All-Killing Ashbone talaga ni Kaguya. Isang halimbawa is yung kay Kimimaro doon sa laban niya kay Naruto at Rock Lee na nagagawa nga niya makapagpalabas ng mga sari-saring buto sa kanyang katawan. At nakita ulit natin itong ginamit ni Kimimaro doon sa 4th Great Shinobi War nung binuhay siya sa Edo Tensei. So ito nga si Kimimaro ang kinikilalang pinakamalakas at pinakamatikas sa descendant clan ni Kaguya Otsutsuki, ang Kaguya Clan. At ang kasunod na angkan sa ating listahan dito mga pare koy ay ito nga Kazekage Clan, ang angkan na kinabibilangan ni Kazekage Gaara. So Kazekage Clan nga ang tawag dito sa kanilang angkan mga pare koy. Lods, huhulaan ko na agad, ang pinakamalakas sa angkan na yan ay si Third Kazekage na gumagamit ng magnet release or magnet sand. So yun nga mga pare ko yun, no? Masabi rin naman natin na napakalakas din nitong Third Kazekage na gumagamit ng magnet sand or yung buhangin niya ay magnet. Pero masabi ko na ang pinakamalakas pa rin dito ay si Gaara. Although hindi natin nakita yung full power ng Third Kazekage na gumagamit ng sand magnet, pero iba pa rin kasi talaga yung power at lakas ng pagiging Jinchuriki. Katunayan nga na-invento lang ni Third Kazekage yung kanyang sand magnet sa pamamagitan ng pag-aaral ng abilidad ng First Tail Beast na si Shukaku. Kaya iba pa rin talaga yung power na nanggagaling sa Tail Beast na tinaglay nga ni Gaara. At saka imagine that, nagawa ni Gaara na makipagsabayan sa mga kalaban sa 4th Great Shinobi War kahit hindi niya na tinataglay ang First Tail Beast na si Shukaku. So ganun na nga agad ka-powerful si Gaara kahit hindi na siya Jinchuriki. Kaya imagine din natin no kung binalik sa kanya si Shukaku. So mas lalong magiging mas malakas pa si Gaara. Kaya ang representative na pinakamalakas na karakter sa Kazekage Clan ay itong si Gaara mga pare koy. At ang kasunod na angkan sa ating listahan dito mga sir ay itong Hatake Clan. Ang angkan na kinabibilangan at pinagmulan ng White Fang of the Konoha at ng Kapi Ninja na si Sakumo at Kakashi Hatake. So alam naman natin na itong mag-ama na to ay napakalakas nga. Si Sakumo Hatake na sinasabi pa nga na mas malakas pa nga daw sa Sannin, na hindi rin naman siguro natin maikakaila dahil nga kilalang kilala din talaga ang pangalan ng White Fang of the Konoha. Pero para sa akin guys, nalampasan na siya ng kanyang anak na si Kakashi Hatake. Fourth Great Shinobi War mga pare ko, kitang kita naman natin yung mga nagawa ni Kakashi. Napakalaki at napakatindi ng mga ginawa niya, di ba? Tapos yung tinaglay niya pa yung double Mangekyo Sharingan. Nako po, napakaduga. Kaya mabuti na lang talaga eh naglaho na rin yung ability na yun. Overpowered kasi mga pare ko. Isang Mangekyo Sharingan Kakashi pa nga lang eh ang hirap ng labanan eh. Kaya para sa akin, mas malakas na o nahigitan na ni Kakashi ang kanyang ama na si Sakumo Hatake. Kaya siya ang representative dito na pinakamalakas sa kanilang angkan. Pero siguro mas maganda rin kung makilala din natin yung mga ibang miyembro ng Hatake Clan, no? Para malaman natin kung gaano nga ba kalalakas yung mga ibang miyembro doon. But anyway, dito na nga tayo sa kasunod sa ating listahan, isang angkan na pangmalakasan din, at ito nga ang Sarutobi Clan. So nandito nga si Asuma na kinikilalang isa sa pinakamalakas na Jonin, si Konohamaru na napakakulit na bata pero pangmalakasan din at hindi umaatras sa mga kalaban, at si Third Hokage Lolo Hiruzen. Sila nga ang tatlong miyembro ng Sarutobi Clan na mas nakilala natin dito sa Naruto. Ngayon sa kanilang tatlo, ang masabi kong naging mas malakas pa rin sa kanila ay itong si Hiruzen Sarutobi. Si Asuma, ilayin natin sa matandang Hiruzen, eh hindi pa rin sapat eh.
Mas malakas pa rin yung matandang Hiruzen. Konohamaru ganun din, mas malakas pa rin sa kanya yung matandang Hiruzen. So bakit guys? Paano ko nasabi? Si Hiruzen kasi yung kaisa-isang ninja sa Konoha na alam ang lahat ng jutsu. Napakarami na rin battle experience at naging estudyante na rin siya ni Tobirama. Kaya para sa akin, kahit matanda na, si Hiruzen pa rin ang nangunguna na pinakamalakas sa kanilang angkan. Guys, take note, matandang Hiruzen na yan. So papaano pa kaya pag sinama natin dito yung Prime Hiruzen? So mas lalong halimaw yon, grabe. Kaya nga tinatawag din siya ng God of Shinobi sa kanyang kapanahunan, di ba? And syempre, ang kasunod sa ating listahan na isang angkan na pangmalupitan at pangmalakasan din ay itong ang angkan ng Hyuga. Ang angkan na kinabibilangan at pinagmulan nila Neji at Hinata. Ang angkan na nagtataglay din ng Dojutsu Kekkei Genkai. So matik na agad dito mga pare ko na ang pinakamalakas sa angkan ito ay si Neji Hyuga. Oh guys, malakas din naman yung mga ilang member dito tulad ni Hiashi Hyuga na kanyang uncle. Pero para sa akin, si Neji pa rin talaga. Dahil based na nga din kay Hiashi Hyuga na kanyang uncle, eh mataas nga daw ang potential nitong ni Neji. At itong uncle niya din mismo ay humahanga din talaga kay Neji sa mga nagagawa nito. So bata pa sila Neji noon, eh pinupuri na agad siya ng kanyang uncle. Kaya nung sa Shippuden era na, eh nakita naman natin guys, boom! Napakalakas nga talaga ni Neji, kumpirmado. Hindi siya yung tipo ng karakter sa Naruto na pinalakas lang sa una tapos sa bandang huli eh mangungulangot na lang. Nakita naman natin guys sa mga ilang nagdaan ng Naruto Shippuden, di ba? Napakalakas nga nitong ni Neji. Hanggang sa Shinobi War Arc, eh pangmalakasan pa rin talaga. Pero dahil nga sobrang duga na ng kalaban at gusto na rin ng author na mawala siya, eh doon na nga ang nangyari ay naging donut si Neji. So yun nga mapare ko yun, no? Representative ng pinakamalakas na miyembro ng Hyuga clan ay si Neji. Malakas din naman sila Hinata at Hanabi, no? Pero frontline talaga itong si Neji na pinakapambakbakan. At heto na mga pare ko ang last three o ang huling tatlong angkan na babanggitin natin na nagtataglay din ng napakalalakas na ninja sa kanilang angkan. So papasukin na nga natin dito ang angkan ng Uchiha. Ang angkan na sinasaniban daw ng demonyo, sabi ni Tobirama Senju. So marami nga nakalista na napakalalakas na karakter dito sa Uchiha, no? Pero ilagay na agad natin sa unahan yung dalawang pinakamalakas dito. At ito nga ay si Sasuke Uchiha at Madara Uchiha. So ngayon sa dalawang to, ang masabi ko na naging pinakamalakas sa kanilang angkan ay itong si Uchiha Madara. Yes mga sir, si Madara pa rin talaga. Oo, parehas sila nagkaroon ng 6-path power, parehas din nagkaroon ng Rinnegan. Pero iba pa rin kasi talaga yung na-reach o yung naabot ni Madara kumpara kay Sasuke. Yung kay Sasuke kasi kalahati lang ng kapangyarihan ni Hagoromo yung natanggap niya. Pero yung kay Madara eh halos maging Kaguya level na. Kaya sa lahat ng naging miyembro ng Uchiha clan na napakalalakas din, eh ito nga si Uchiha Madara ang pinaka-head o pangulo o pinaka nasa taas talaga. Kaya para sa akin si Madara ang pinaka-representative o pinakamalakas na miyembro ng Uchiha clan. At ang pangalawa sa ating listahan na isang angkan na pangmalakasan din mga pare ko ay ito ang Senju clan. Ang angkan na kinabibilangan ng mga karakter na kilala natin na sila Hashirama, Tobirama at Tsunade Senju. So silang tatlo no, naging Hokage na, napakaangas. At syempre alam na agad natin na ang pinakamalakas sa clan na ito ay itong si Senju Hashirama mga pare. Dahil imagine that, magkasabay niya lang naman nilabanan si Madara at ang Nine Tails na si Kurama. So saan ka makakita nyon pare koy?
Kaisa-isahang ninja na gumawa niyan, napakahirap nyon. Kaya walang pag-aalinlangan mga pare koy na si Hashirama ang pinakamalakas sa Senju Clan. And here we go mga pare koy, ang huling angkan sa ating listahan na nagtataglay din ng napakalakas na ninja ay ito ang Uzumaki Clan. At matik na dito ang ating main character na si Naruto Uzumaki, ang pinakamalakas sa kanilang angkan. Guys, ulitin ko ha, take note, Naruto era ang pinag-uusapan natin ha, hindi Boruto era. Kasi kung isasalin natin yung Boruto era, eh napakaraming malalakas na nga din doon. Na ang ibang karakter na nga doon, eh nahigitan na nga yung old era. So yun guys, sana malinaw sa atin yun na Naruto era ang pinag-uusapan natin dito. Baka kasi may mag-comment na naman dyan na alam mo yun, eh, si Boruto mas malakas. Time skip Boruto, 2 Blue Vortex, mas malakas yun, halimaw na. Tapos mga away pa dyan ng kung sino-sino sa comment section. Kasi ang problema, hindi nakinig na maayos. Title pa nga lang, ang linaw na eh. Ayan no, mga angkan sa Naruto. Hindi naman sinabi dyan na mga angkan sa Naruto at hanggang sa Boruto. So ayun nga guys, no, maraming salamat sa inyong panonood. Sana ay nag-enjoy kayo. And syempre, tulad ng madalas kong sinasabi, kung may nakalimutan ako or may mali ako nasabi, eh please paki-comment nyo lang dyan sa ating comment section para malaman ko rin kung ano-ano nga ba yung mga bagay na yon. So yun nga mga pare ko yun, no, para sa inyo, sino nga ba ang pinakamalakas na karakter o pinakamalakas na ninja sa bawat angkan na nabanggit natin? Comment down below mga pare ko para malaman natin kung sino-sino nga ba yung mga ninja na naisip nyo. Hanggang dito guys, maraming salamat sa inyong panonood. Kung nagustuhan nyo ang video natin ito, ay iwanan nyo na ng malupit na like at mag-subscribe na rin kayo sa ating channel. See you in the next video mga pare koy. Hanggang dito, Anime Tagalog Talakayan, nagpapaalam!